Hello guys, welcome back sa ating channel. Ito pong muli si SkywalkTV at nandito po tayo sa Barangay Iba, Teresa Rizal, mga kababayan, na ating ipinapakita sa inyo. Ito po, ganito kaganda po ang kanilang lugar dito. Napakaraming mga puno at nakapa, napakaganda at fresh na hangin dito pa sa may Teresa Rizal. Ito po yung ating pinaka-ground shot na ating ipinapakita sa inyo. Nandito na po ako mismo sa may paanan mismo ng bundok. Ayan, ipinapakita ko po muna sa inyo yung pinaka-view po dito. Ayan, nakausap rin po natin yung uh, ilang uh, mga nakatira dito. Ay, itong lugar po nila dito ay hindi naman po binabaha. Ang binabaha daw po mismo, dyan daw po mismo sa may bayan ng Teresa. Ayan, makikita nyo both side ay napakaganda, napakaraming mga puno. At ito talaga no, na preserve pa itong lugar na to. Puro mga puno pa. Yan, yung mga bakod na yan, yan na po yung mismo yung papunta mismo ng bundok. Dito po tayo sa may Barangay Iba, Teresa Rizal. Yan, shoutout sa ating mga viewers, subscriber na lagi na sumusuporta kay SkywalkTV. At uh, ipapakita po natin yan mismo yung bundok ko. Ipapakita po natin mismo ng malapitan yung uh, bundok po dito sa may Teresa. Grabe na po kasi ang uh, pagkasira. Yan. Ang nagmamay-ari po pala niyan, Chinese po pala. Ayon sa nakausap natin kay Kuya. Pero napakalaki na po, no? Ang uh, balita po, uh, sabi ni Kuya, uh, pinapasabog po pala nila yan. Para mismo, yun, yung bundok mismo may mga gumuho dyan, tsaka nila binubungkal. Papakita po natin ang ating drone shot. Pero ito muna, ang ating ground shot. Ayan yung bundok ko. Yan. Yan na mismo. Nandito na po mismo tayo sa may paanan mismo ng bundok. At ito yung mga nakatira dito. Kita nyo naman po yung pinaka-view. Maraming mga puno at halaman na dito, kabilaan. Maganda po ang uh, Teresa Rizal. Ayan, na ating ipinapakita. Muli po, maraming salamat sa mga nag-like, nag-share, nag-follow kay SkywalkTV. At ito po ang ating pinaka-latest update dito po sa may Teresa Rizal na po tayo mismo. Mismo pinuntahan natin ng malapitan. Ayan o, ito may subdivision po dito. Yung uh, Mana East Subdivision. Ayan, itong katunayan na tayo mismo, pumunta tayo mismo dito sa may Rizal. Teresa Rizal. Ayan, okay naman po yung mga daanan nila dito sa may Teresa.
Ayan. Medyo konti pa lang po yung tao dito sa lugar na to, ha? Sa Iba, Teresa. Hindi kagaya sa Manila, no? Talagang overloaded na. Dito, hindi pa. Ito naman po yung ating pinaka-drone shot. Ayan, ito na po yung aking tinutukoy mga kababayan na dito sa may Teresa Rizal, ito yung ating drone shot at napakaganda ng pinaka-view dito. Yan yung pinakababa, nakikita nyo po. Ah, ginagawa na rin pong subdivision yan. Ito po yung aking tinutukoy na medyo malapit-lapit po tayo at ilalapit po natin ang drone at isusum po natin. Ipapakita po natin sa inyo kung ano po yung kanilang ginagawa dito sa mga bundok na ito. Ay sa mga hinaharap, no, in the future, mga ilang taon pa po ang lilipas ay ito'y nag-, magiging patag na. Ayan. Ganito na po ang uh, pinaka-damage ng uh, mga kabundukan dito. Sana mapansin po mismo ng D N R na meron po mga kabundukan dito sa may Teresa Rizal nang uh, kinakalbo na nila. Yan, kinukuha nila yung mga lupa mismo sa kabundukan at ginagawa to po itong semento. Siyempre, hindi natin alam natin, no, kung may ginto rin dito sa bundok na to. Yan. Balita daw po dito, mga kababayan, ay uh, pagmamayari po daw po pala ito ng Chinese. Etong mismong uh, ano, gumagawa dito. Mga Chinese daw po pala. Ayon sa nakausap natin kay Kuya. Ayan, tignan nyo naman po, oh, nangyari. Oh. Wasak na wasak na po talaga yung kabundukan. At grabe na po. Ano po kaya ito? Nabili na po kaya nila itong bundok kaya, kaya pwede nilang wasakin o sirain? Ayan, oh. Grabe, oh. Ayan. Pa-share po ng ating uh, video na to para mas marami pa po makapanood na ganito na po mismo ginagawa dito sa kabundukan mismo ng uh, Teresa Rizal. Dito yan sa may Barangay Iba, Teresa. Ayan, oh. Grabe, oh. And mga heavy equipment nila. Nandyan mismo. At nakausap po natin, no. May mga nakausap din po tayo dito na ito, wala, hindi pa susira dati.
Pero ngayon makikita nyo na ganito na po ang kanilang ginagawa. Ayan o. Sobrang lalim na ang kanilang nahukay oh. Ayan. At nakausap din natin, pinapasabugan pala na itong mga lupa na to para mas madali nilang mahukay. Ayan oh. Ito mismo yung bundok mga kababayan ha. Bundok to mismo. Pero makikita nyo na na ganito na po kalalim ang kanilang nahukay. Sana kilos-kilos mga taga D N R. Huwag nyo hayaan na ang ating mga kabundukan ay tuluyan nilang uh, wasakin. Ayan, yan yung pinakamalaking planta dito sa may Rizal. Ayan, pinapakita po natin yung kabuang view dito. Ayan naman mismo yung uh, pinakadaanan ng tubig na nila. Siyempre pag umulan yan, diyan mismo, diyan mismo sa bayan na yan, yan, na magkakaroon ng uh, napakalaking problema. Ayan, may subdivision din dito. Ayan, no? May possibility na siyempre galing sa bundok. Siyempre walang uh, pag umulan, ayan, magkakaroon dito ng baha. Ito yung mga unang mga tatamaan dito sa lugar na to, ng mga subdivision dito. At tuloy-tuloy pa rin po yung kanilang ginagawa ng pagpak, pagkakalbo sa puno dito sa bundok. Yung mga puno talaga wala na no sa kabundukan. Eh, pero dito sa area naman nito, okay pa yung kabundukan dito. Oh. Yung mga bundok oh. Ayan, okay pa dito. Nandito rin po kasi ginagawa rin yung Kaliwa Dam na magdudugtong papunta ng Infanta Quezon. Ayan. Dito sa may Teresa. Isa sa napakalaking project din po yan na kanilang ginagawa. Yan oh, makikita nyo yung kabuang view nito, puro mga puno pa dito sa may Teresa. Ayan, natatanaw din po yung ano, dagat doon, no? Papuntang Laguna de Bay. Pero ito po talaga yung nakakatakot na area na eh, na aking ipinapakita sa inyo.
Ayan, inikot po natin ng uh, drone shot natin para makita nyo po yung uh, kabuang area. Pero dito, ilalapit po natin ang ating drone para makita nyo po mismo yung mga ginagawa nila dito sa kabundukan na to. Ayan, mga ilang taon pa po, itong bundok na ito ay tuluyan na po itong mawawala sa mga hinaharap. Dahil syempre, alam nyo naman, sa kagahama ng pera ay ipinagpalit, no? Ayan, no? Nakikita nyo yan? Talagang grabing wasak na talaga itong bundok na to. Syempre, pag ito naipatag na nila, eh, baka napakarami kasi mga bundok dito eh. Ayan, no? Tignan nyo naman po, oh. Grabe na, oh. Talagang wasak na wasak na mismo itong bundok na ito. Yan yung mga nagmamining. Okay, maraming salamat sa inyong lahat dyan. Ito pong muli si SkywalkTV at pa-share and like ng ating latest update dito po sa May Iba Teresa Rizal. God bless.